Hey guys! And for today's video nga ay another vlog, another video na naman na magaganap ngayong araw. At yan nga lang ilan sa mga kaganapan sa aking A Day in My Life. And today nga ay samahan nyo nga muna ako pumasok sa school. And sobrang aga ko nga dyan, oo. At first time nga lang pumasok ngayon na maaga lang ako this week, oo, diba? At ito ay first, syempre, naabutan ko nga yung subject ni ma'am. O, diba, naka-attend muna ako bago nga ako mag-practice. At ito ngayon, nandiyan na nga sa prod. And after man ng prod, eh, syempre, nagpunta naman ako dito sa Team Bato. At yun, sa mga oras nga na yun, may mabubuo naman kaming steps. At yun, syempre, magpapakilig muna tayo, guys, o, diba? May paghampas pa dyan si Dominic. And after nga niyan, ay sumakay na nga ako sa jeep at nagpunta na nga ako sa prayer meeting. And ayan, sa mga oras nga na yan ay syempre, birthday nga ni Tita Ningning at kinatanong nga muna namin siya na happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you.
Of course, after nga namin kantahan, ayan nga, mayroon pang malamig. At syempre, bawal nga muna sa akin yan. At nag-uwian na nga kami after namin kumain. At ito na natapos yung ating vlog for today. Bye!